Tila napipinto ang pagbebenta muli ng bigas ng National Food Authority o NFA para makatulong na pababain ang presyo ng bigas sa mga pamilihan sa Metro Manila. Inaprubahan ng National Price Coordinating Council ang isang resolusyong hinihimok ang Agriculture Department na magdeklara ng isang food security emergency. Layo ng deklarasyon na maresolba ang issue sa supply at presyo ng bigas. Para kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., matutugunan din nito ang napupuno ng mga bodega ng NFA sa gitna ng papalapit na anihan.
Assuming ma-approve yan ng January, February, we will sell it at 36 to the LGU, to other GOCCs, AFP, PNP. So maibenta nila yan ng 38. Pero by March, ang balak namin ibenta yan at 33 para maibenta yan ng LGU na magpa-participate, GOCCs and other government organizations like AFP, PNP at 35.
Sa inamyendang Rice Tariffication Law, maaaring ibenta ang mga buffer stock ng NFA oras na magdeklara ang Agriculture Secretary ng Food Security Emergency. Suportado ng Trade Department ang posibleng deklarasyon. Pinamumunuan ng DTI ang Price Council.
Dapat ibaba yung presyo ng bigas para sa for of imported rice para sa mga consumers natin. And at the same time, we also protect the wholesaler, the trader, and also the dealers para at least win-win for both.
Kasama rin si Laurel sa pulong ng mga alkalde ng Metro Manila para ipaliwanag ang sitwasyon sa bigas. Tingin ng ilang mambabatas, Kamaynilaan lamang ang may issue sa presyo.
Bakit? Kaya sa ibang parte ng Pilipinas like Mindanao, nababaan ang presyo ng bigas? Bakit dito sa Metro Manila na meron sanang volume ng kumakain at meron pa tayong mga tao sa Luzon, eh hindi kaya? Have you seen that comparison?
Ang isang grupo naman, hindi sapat ang posibleng rice food security emergency. Giit ni Jason Cainglet ng Samahang Industriya ng Agrikultura, panahon na rin para bawiin ang executive order na nagpababa sa taripa ng bigas sa 15% mula 35%. Binulsa lang umano ng mga importer-trader ang natipid na 16 billion pesos mula sa tariff reduction. Lalo pat hindi nangyari ang 42 hanggang 45 pesos na presyo ng kada kilo ng bigas. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.